Kuha ng C C T V na ito sa isang barangay sa Parañaque, nahuli kam ang makapigil hiningang pag-aamok ng isang lalaki sa isang barangay.
Nakatanggap kami ng tawag na meron nga daw nagwawalang tao ron sa Barangay San Antonio, Valley eight.
May bitbit na butcher's knife at walang habas na inihataw sa pulis na rumesponde sa insidente.
Takot na takot siyempre yung mga kapitbahay namin, mga tao dito. Lalo na't maraming mga bata po na mga naglalaro po dyan.
Ga, nagwawala po siya.
Pagkaraan ng ilang saglit, pilit na sinalag ng pulis ang kutsilyo. At buong lakas na itinulak ang nag-aamok hanggang sa ito'y mapatumba na. Ang bida nating pulis, eto at duguan, pero nakatindig pa rin lumaban.
Hindi niya inisip yung sarili niya. Inisip niya lang yung ibang tao.
Ano kaya ang kinahinatnan ng insidente? At sino ang pulis na buong tapang na tumindig para sa kapwa? Ang bayaning pulis dito sa Station five sa Parañaque Police Station nakadestino. Siya si Police Staff Sergeant Carlo Navarro.
Nung araw nung May twenty-three, uh, nakatanggap kami ng tawag na meron nga daw nagwawalang tao ron sa Barangay San Antonio, Valley eight.
Si Police Staff Sergeant Carlo Navarro kasamang isa pang kasamahang pulis dumiretso sa nasabing lugar. Isang lalaking nag-aamok at nanggugulo sa komunidad.
Pagdating namin sa lugar, naabutan namin yung tao na may hawak na basag na bote.
Sinubukan pa raw nila itong awatin at pakalmahin, pero hindi ito nagpaawat at nauwi sa mas matindi pang mga eksena.
Ngayon, nung nakita kami, bigla siyang tumakbo. Pagtakbo niya, nagabulan kami. Pagdating dun sa kabilang creek, at nakapasok siya ron sa isang bahay, nakakuha siya ngayon ng patalim, yung tinatawag na butcher knife.
Mas uminit pa ang tensyon. Lalo pat sa tulay kung saan na-corner ang nag-aamok.